Nagkaroon ng eksena sa airport ng Cebu. Letter sender versus dalawang Pinay nakachat ni American AFAM. Dear Madam Native Filipina, I just want to share some part of my AFAM story. Please hide my identity. Madam, maswerte ako kasi sobrang laki ng puso ng AFAM ko to help others. But it's too much na. Bakit sobra? Well, this is the story. Dalawang Pinay from Cebu and Tacloban ay ginagawang business ang mga anak nila to ask financial assistance kay AFAM na asawa ko na. And recently ko lang nabasa ang mga messages nila and kung paano nila parehas hinihingian ang asawa ko. Nakakalungkot lang kasi mga Pinay din sila. Nasaan na ba ang kahihiyan? Lagi ko pa namang binibida na kapag Pinay ang asawa ay magaling dumiskarte at marunong magbanat ng buto. Ako nga, madam, na may remittance galing sa asawa kong AFAM, eh dumediskarte pa din. Tapos sila, panay hingi lang sa asawa ko. Sana mapanood nila ang pagbabasa mo ng kwento ko. Mahiya naman sana sila kasi nababasa ko ang mga paawa stories na binibigay nila kay AFAM para makapanghingi ng pera. For example na lang, message nila sa asawa ko ay ganito. Pinay from Cebu ang sabi, gustong mag-pizza business at kailangan ng kapital. Tapos, yung bata may dengue daw. Tapos yung isang Pinay number 2, may UTI daw kuno at kailangan ng medical assistance. Ang titindi, madam, kasi minsan kinukwento pa ang pagkamatay ng lola. Madam, almost one year po silang sinusuportahan ng asawa ko. Kasi madam, mabait po ang AFAM ko. Lalo na pagdating sa mga bata. To make the story short, madam, pinapili ko po ang asawa ko kung sinong matimbang sa aming tatlo. Yung taga Cebu, taga Tacloban, or ako. Pero ako po ang pinili niya. By the way, madam, we are LDR ulit sa ngayon. Pero I have all access sa lahat ng account ng asawa ko. So way back pandemic year 2020 ay nagpakasal kami via online wedding. Next year, November 10, 2025, ay nakatakda ang aming beach wedding para respeto sa mga magulang ko. So madam, balik tayo sa main reason kung bakit ako napasulat sa inyo. So way back August this year, 2024, ay bumisita kami ni Afam sa Cebu. Magkasama kami ni Afam, madam, nung chinachat ko yung dalawang Pinay. Ang dami nilang kwento, madam. At sabay sabing, "Don't tell your wife." Pero hindi nila alam na ako talaga ang kachat nila, hindi si Afam. Magkatabi pa nga kami ni Afam habang chinachat ko sila. Hindi talaga sila napapagod gumawa ng kwento. Like sabi pa, titigil daw siya kakachat if bibigyan siya ng pambayad ng business permit. Ang kwintada, 17K daw kuno. Ito pa, nasa Belmont Hotel kami, madam, sa Cebu. Gustong magpalibre ng dinner, pero buong angkan. Inexplain ko sa asawa ko na it means ipapakilala siya sa buong angkan ni Pinay na taga Cebu.
Hindi alam ni Pinay na ako pala ang kachat niya. Ang sabi pa nga niya, "Don't tell your wife." Fast forward, madam, nag-imbestiga ako sa Cebu tungkol sa kachat ng asawa ko. Naiwan si Afam sa hotel kasi masakit ang tiyan niya. So yun na nga, pinuntahan ko mismo ang barangay kung saan sila nakatira ng anak niya. At doon ko nalaman na nakatira pala ito sa apartment kasi may chismis daw na may jowa itong AFAM na isang US Marine. <laughs> By the way, na-mention din pala ni AFAM na nasa private school daw nag-aaral ang anak ni Pinay na taga Cebu. So ayun, pinuntahan ko na naman. Pero wala pong name ng bata na yon na nakapag-enroll doon that specific year. <laughs> Alam na alam na, madam, hanip sa private school pa talaga pina-enroll. Samantalang nakaasa lang naman sa padala ng AFAM. Madam Native Filipina, before we left Cebu, ang sabi ko kay AFAM, forget the bad experience na lang. So ayun, Madam Native Filipina, minessage ko po sila. Ang sabi ko, hindi ko naman pinagdadamot ang asawa kong AFAM. Kung gusto nilang makatikim ng States side, i-deliver ko pa sa kanila. <laughs> Madam, nagalit-galitan ako kay AFAM. Sabi ko, kung gusto niya na madaming choices, edi puntahan niya yung mga babaeng yon. Pero lumuhod sa aking harapan si Lieutenant Colonel Afam. <laughs> Sana all! Sa totoo lang, madam, sobrang hindi ako natatakot mawalan ng AFAM dahil marunong akong magbanat ng buto. Pero sila, parang mga disabled. Madam, pinagbablock ko na nga pala sila sa account ni AFAM pero talagang gumagawa pa din talaga ng paraan para makapag-message lang. Gumagawa sila ng bagong account gamit ang larawan at pangalan ng anak nila. At ito pa, gusto pa nilang ma-meet ang asawa ko nang hindi ako kasama. <laughs> Madam, humabol pa talaga sa airport. Kesyo, gusto daw makita nung bata ang asawa ko. Nag-hysterical talaga ako. <laughs> Kasi pati bata ginagamit. Pero madam, pinagbigyan ko pa din ng pagkakataon. Ang sabi ko kay Afam, sige, mag-goodbye ka na doon sa bata. Pero sumunod ako. <laughs> Agaw pansin. Akala siguro ng mga tao sa airport ng Cebu, eh asawa niya si Afam. Pero, eto nga, gumawa ako ng eksena. Hinalikan ko ang asawa kong Afam, sabay sabing, "My husband, let's go." <laughs> So ayun ang tagpo sa airport ng Cebu, madam. By the way, I build my own house from my own sweat and savings dahil isa akong teacher. Sabi ko sa asawa ko, to prove na hindi ako naghahabol ng pera, eh gusto kong bumalik sa pagtuturo. Pero big no ang naging sagot niya sa akin. Ngayon nakafocus ako sa mga anak ko. Habang wala si Afam, ay nagbi-business ako ng kung ano-ano. Madam, may mensahe ako para sa dalawang babae na ginagawang negosyo ang asawa ko. Sana makarating ito sa kanila.
Konting respeto naman sana sa akin bilang asawa ni AFAM. Alam niyo nang taken eh. Kumalma na kayo. Magbanat na kayo ng buto. Kung papatulfo ko kayo, siguradong shoot kayo sa banga. Sus Mariosep kayo. Bilang mga ina kayo ng mga anak nyo, maghanap kayo ng paraan paano kumita ng marangal. Hello, Madam Letter Sender, salamat sa kwento mo. Talagang napatawa ako sa eksena nyo sa airport. <laughs> Iba talaga pag legal wife, no? Congratulations, Madam, kasi ikaw ang nagwagi. At para naman sa dalawang Pinay from Cebu at Tacloban na ginagamit ang mga anak para makakuha ng paayuda galing kay AFAM, please, tabla naman kayo ng hiya. Alam niyo nang may asawa eh, sige pa din ng sige. Patahimikin niyo na si AFAM, hindi kayo obligasyon. Maghanap kayo ng trabaho, huwag aasa sa pinaghirapan ng iba. Ang kakapal niyo talaga. I'm so sure kung ganyan ang diskarte ninyo, eh talagang may karma na darating sa inyo. Kasi halatang mga scam kayo. Narinig niyo naman siguro ang sinabi ni sender, di ba? Minention niya na si Tulfo. Lagot na talaga kayo. Kaya tumigil na ha, bago pa magbago ang isip ni sender at mapahiya kayo sa Raffy Tulfo in Action. Yun lang. Pakishare naman, mga madam, ng kwentong ito. Maraming salamat po.